Mga kapatid, narinig nyo na ba ang imbensyong bote ng tubig naging instant bumbilya, gawang Pinoy yan, na isinasala ngayon para sa isang world record? Ikwento mo, Zai Feniza.
Mistulang relief operations ang pagtitipon ng mga militar at volunteer sa Camp Aguinaldo kaninang umaga. Pero imbis na pamatid gutom, liwanag ang hatid ng bawat isa sa 10,000 solar bottle bulbs na dala ng mga military truck. Lagyan lang ng tubig at bleach at presto, instant bumbilya na ang mga patapong bote.
It was really maliwanag. Meron siyang fluorescent light. And then, nung in-install namin to, nakita niya yung difference. Wala, parang mas maliwanag pa to kaysa dun sa fluorescent light.
Ang mag-asawang Rosita at Max, halos kalahati raw ang nababawas sa bayarin sa kuryente simula nang gumamit ng solar bottle bulbs.
Mas maliwanag pa talaga.
Oo, nakakatipid. Kung sa pagtipid, nakakatipid yan.
Mabisang paraan daw ang bote bilang light tunnel na galing sa araw. Kumakalat ang liwanag sa buong bahay oras na dumaan ito sa tubig. Ang bleach naman, sinisigurong malinis ang tubig para mas malinaw ang lalabas na liwanag. Ang presyo nito, 40 pesos lang at tumatagal pa hanggang 10 taon. Yun nga lang, hindi ito magagamit sa gabi.
Kaysa sa butas sa bubong na sa hangin is diretso lang ang pagtawid ng ilaw.
Ginagamit na rin ang solar bottle bulbs sa ibang bansa tulad ng Dubai, Mumbai, Colombia, India at South Africa. Pero kung sakali, isang record attempt ang binabalak sa pag-i-install ng 10,000 ilaw sa 10,000 bahay sa Metro Manila ngayong araw. Zai Feniza, News 5.